Hello mga kabakal, ayan, magandang araw po sa inyo lahat. At natapos na tayo sa ating ginagawa. Ayan, ipapalit na natin yung isa. At bigla pong darating ang ating andyan, welding inspector, check-checkin yung ating gawa. Itatabi ko na sana yung hininang ko at ipapalit ko na yung isa. Pero bigla po siyang dumating at i-inspection na po yung ating hinang. Mahigpit po talaga sila mag-check, lalo na yung sizes ng weld. Mas gusto na yung mas malaki. Then yung paglilinis sa pag-grind, kailangan malinis talaga. Ayan, kung napapansin nyo, panay silip. At kakapain niya pa yan guys. Kakapain niya kung magaspang o may mga ano pa, may mga spatter pa. At ayan na nga mga kabakal, hindi na nasiyahan yung ating checker. Ayan, pinarepair yung hinang natin sa bilog. Yan, yung dalawang bilog. Saktuhan lang kasi ang size nun, pero gusto niya ay mas malaki. Tinitignan niya paikot-ikot kung anong gagawin. Pero pinarepair din ulit sa akin yan. Ayan mga kabakal, sinilip niya kung hanggang saan yung re-repairin natin na i-grind at ihinangan ng bago. Ang tagal nga palang mag-check niyan mga kabakal. Ayan, paikot-ikot lang yan. Ayan na mga kabakal, kung maririnig nyo, ayan, pinapaliwanag niya na sa akin kung anong gagawin.
Sumama na kay Dudski TV Vlog. Ganyan ang buhay.
Yan ang mga kabakal. Sinekan ng inspector. Ayaw nila ng mas maliit. Ay, ayaw nila ng saktong size. Gusto nila mas malaki. Katulad niyan, no? A5, size 5 lang. Pero tingnan mo naman ang hinang ko, di ba? Yan. Okay naman siya, di ba? A5, size 5. Pero gusto nila yung mas malaki. Di ba? Higpit nila. So, ito yung hinang ko. A45. May bevel to. Tapos, re-repairin ko to. So, grinderin ko to. Mas malaki daw. Malaki na nga to eh. Size na nga to eh, oh. Pero mas malaki pa daw, di ba? O, yan. Okay, mag-grind muna tayo.
Ganyan ang buhay, bigyan mo ng kulay. Laging sipagan mo lang para sa pangarap. Manood sa vlog ni Dudski TV. Sumama na kay Dudski TV Vlog. Ganyan ang buhay, bigyan mo ng kulay. Laging sipagan mo lang para sa pangarap. Manood sa vlog ni Dudski TV Vlog. Huwag kang matakot sumubok, lakasan mo ang loob. Makikita mo sa mga video niya, kanyang trabaho, na siya'y masipag at matyaga. At sa video laging masaya, palaging good vibes lang ang ipapakita niya. Buhay na kanyang ginagawa araw-araw, hanggang maabot ang pangarap balang araw. Si Dudski TV ang inyong makakasama. Sa kanyang vlog at video ay manood na. Sumama na kay Dudski TV Vlog. Ganyan ang buhay, bigyan mo ng kulay. Laging sipagan mo lang para sa pangarap. Manood sa vlog ni Dudski TV Vlog. Sumama na kay Dudski TV Vlog. Ganyan ang buhay, bigyan mo ng kulay. Laging sipagan mo lang para sa pangarap.
Ganyan ang buhay, bigyan mo ng kulay. Laging sipagan mo lang para sa pangarap. Manood sa vlog ni Dudski TV Vlog. Sumama na kay Dudski TV Vlog. Ganyan ang buhay, bigyan mo ng kulay. Laging sipagan mo lang para sa pangarap. Manood sa vlog ni Dudski TV Vlog.
Yan na guys. Tapos na yung nirepair natin. Yan. Yan. Nilakihan ko na talaga. Gawa ng naliliitan pa sila sa hinang ko. 5, 6 na yun eh. Ito, mga nasa 7 na to. 8. Yan. A5. Diba? Yung nakasulat. A5. Yan, malaki na yan. Binuo ko na. Binuo ko na yung ano, grind para mahinaan ng malaki. Okay, okay.